Wag na, wag na! Pupunta kami sa Lantau Big Buddha. Ayan yung mga kasama ko sa likod. Oh. Nandito na kami sa Tung Chung. Lilipat kami ng bus. Nahanap. Hindi mag mahilig mag-octopus to eh. Okay na daw. Hindi. Ah. Bakit? Nakasakay na din kami. Ang tagal. Isang oras kami nakapila. Nagagalit na yung birthday celebrant namin.
Ah, magandang umaga.
<laughs> Hello po.
Tanghali, magandang tanghali.
Hello po.
Paakyat kami dito sa pinakamataas na bundok ng Lantau, papunta ng Big Buddha. Ang ganda ng view. Ito ay ang dagat, sea, sa kaliwang banda. Yung tanawin dito papunta ng Big Buddha. Sa kabila naman ay ang napakagandang lake. Ayan, sa kanan. Yung magkabila ang view dito papunta ng Big Buddha Lantau.
Buddha. Ah.
Ayan, at nakarating na nga kami.
Yes! Welcome to Big Buddha Lantau! Ano, ano, ano? Naantok na?
Oh, saan muna tayo? Upo muna tayo.
Doon, hanap tayo ng mapwestuhan doon.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you.
Okay na?
Yay!
Yay! Birthday niya! Siya may birthday.
Oo.
Happy birthday, Ann!
Thank you. Thank you so much sa inyo.
Umakyat na talaga kami dito sa Lantau Island para lang.
Yan ang marites yung araw na to ah.
Eh, kasi pinag-uusapan niya yung bata.
Alam mo ba kanina? Imbes four hundred lang yung i- iaano ko, nahiya na akong maghindi doon sa lalaking teller.
Ako sinabi ko, pwede bang four hundred?
five hundred lang i-deposit mo.
Ang, ang alin? Ah.
Sige.
Eh, kasi ano naman kasing kakaya mo, natural lang na. Huwag kayong mag-ano. Balutin niyo yung mga tira-tirang pagkain ha, kasi sayang.
Ka, baka naman ano ka. Magpahinga naman tayo habang nagpo-fruits ah. Pahinga na yun.